Tayo ng video kung para po makatulong sa mabilis ang pag-shutdown po ng ating mga PC or laptop. Ganito lang po siya. Right click lang po natin dito sa ating screen at gumawa po tayo ng shortcut. Dito po sa blank space na ito, lalagay lang po natin yung command na ito po. Itong command na yan. Copy. Paste po natin dito. Yan po ang command na shutdown.exe space slash s shut space slash t space 00. Click lang po natin yung next and finish. Ayan po, nag-create na po siya ng shutdown icon. Kung gusto po natin palitan yan, i-right click po natin, properties, and punta lang po tayo ito sa change icon. Okay, and piliin po natin itong icon na to. Okay, and then apply. Okay. Yan po, nakagawa na po tayo ng shutdown icon. Pwede mo natin siyang ilagay dito sa taskbar. And pwede na rin po natin itong i-delete. Thank you.